Okay guys, bakit mahalaga ang orientation? Again guys, mababalik na naman tayo sa before ka nagtrabaho, na-orient ka, naturuan ka, na-guide ka, na-inform ka ng mga do's and don'ts, nalaman mo ang pasikot-sikot, kaya confident kang pumasok sa trabaho. Sa network business kasi, eh, inaano natin siya eh, is, um, um, ako kasi, um, gina, ano siya, ang, pang, ang pagtingin ko sa network marketing is para siyang trabaho. Kasi nga, di ba, kumikita nga ako ng mas malaki kaysa sa sahod eh. Hindi ko pa ba siya ika-career? So, maganda sanang maituro ko agad sa, sa ating mga teammates, mga bagong members, na kahit maghiwa-hiwalay tayo, yung value ng mga tinuturo ko is nandito na. Yan ang kagandahan kapag may mentor, may coach, nag-guide ka, na natutulungan ka na maging magaling sa larangan na ito na ating pinagkakaabalahan at ating pinagkakakitaan. Ngayon, yung napakagandang orientation, ang napakagandang orientation ang susi bakit magiging successful ka kung anong company ang hinahataw natin ngayon. Kasi kapag nalaman mo, ang pinaka-core mo dyan is yung kumbaga komportable kang mag-share ng business kasi alam mo ang pasikot-sikot, alam mo kung paano i-explain. Pag tinanong ka, alam mo ang sagot. Kapag may mga objections, alam mo kung paano i-atakihin. Kung may tinanong na ganito, alam mo paano i-address. Bakit? Dahil na-orient ka ng tama, na-orient ka ng maganda, na-orient ka ng effective. Pero hindi ito mangyayari kung wala ka talagang willingness, okay? So, nandoon talaga dapat yung willingness. Saka kung talagang panindigan mo yung goal mo na gusto mong kumita ng fifteen thousand per week or more, didepende talaga yan sa'yo. So, pagyamanin mo ang kaalaman mo, pagalingin mo ang sarili mo, mag-research ka sa YouTube kung paano ba, anong, ano ba ang ginagawa ng may mga resulta na. Kasi, ang orientation ay ginagawa sa unang three months, one month, depende sa'yo kung gaano ka kakabilis, kung gaano ka ka-eager maging magaling agad. Pero dapat, ito ang hindi dapat ini-skip sa kahit nasa anong larangan ka man, most especially kapag nasa network marketing ka. Kasi ang pinaka-best example ko dito, hindi ka pwedeng sumabak sa giyera kung hindi ka marunong gumamit ng barel. Or lahat pa ng dapat mong malaman bago ka, um, lumabas sa battlefield. Kapag hindi ka prepared, lalo na emotionally, spiritually, kasi dapat pinagdadasal mo rin talaga ang business mo. Kasi lahat ng bagay, lahat ng blessings ay nanggagaling kay Lord. Kung i-address mo sa Kanya ang guidance na para maging successful ka, sa business na to na magkaroon ng blessings ni Lord kasi hihingin mo yung wisdom. Bigyan ka niya ng wisdom, lahat ng dapat mong malaman sa business na to para maramdaman mong magaan ang learnings mo, mabilis mong natututunan, magaan mong ginagawa ito kasi pinagdasal mo, yun ang pinakauna talaga. Spiritually, dapat prepared ka. Emotionally, dapat ready kang ma-reject kasi 'di ba normal yun sa kahit anong business, most especially dito. Kasi rewarding naman. Kapag nalampasan mo or naging hindi ka na naaapektuhan sa mga rejections, mas mabilis mo nang hahatawin ang business. Kasi sanay ka na, kumbaga may bulletproof ka na sa rejections. Lahat naman guys, nagsastart talaga ng medyo mahirap. Wala naman talagang sarap na agad sa ano, sa simula. Imposible yun guys. Reality lang tayo, reality speaking. Reality speaking, alam natin na ang bago ka umani, magtatanim ka muna, may proseso. Kasi yan, magtatanim ka, pataba, at may mga proseso talaga. Same with network marketing, kailangan mo munang matuto, kailangan mo munang humarap sa mga rejections, kailangan mo munang maranasan yung first tamis ng first invite, first tamis ng first, um, payout. At kapag na-hit mo na yung goal mo, susunod-sunod na yan. Okay? Okay, balik tayo sa orientation. Sa orientation kasi guys, is kailangan mong ma-master ang compensation plan, all the information about the company. Meron naman siyang, um, all-in video kung saan lahat ng dapat matutunan mo ay nandoon. Meron naman tayong, um, group chat na walang sawang nagpapadala ng proof, ng pictures, ng captions, ng compla, ng video, ulit-ulit lang. Okay? At exclusive for our team sa ating company, kailangan mo lang mapanood tong mga trainings para sa kadagdagang learning, para at least mabilis mong magawa ng tama, effective, at nang ma-attain mo agad yung goal. Kasi hindi lang talaga complan ang dapat matutunan mo sa orientation, kasama na dyan yung attitude mo, kasama na yung inspirational, yung motivational na nakapaloob sa ating mga videos na dapat mapanood mo at maisapuso mo kahit once mo lang siya mapanood. Itong mga materials na to ay ipapasa mo din sa mga members mo na manonood na lang sila, hindi mo na sila i-orient. Let our videos do the teaching. I-share mo lang sa kanila na meron kami exclusive, um, group page kung saan manonood ka lang ng mga trainings bago ka magsimula. Ang pinakauna talaga dapat matutunan nila is yung importance talaga ng orientation bago siya mag-goal setting. Totoo yan, totoo yan. Kasi yung goal setting niya, Magiging super effective yun kapag na-orient siya ng tama. Kasi, matatapalan kasi yung mga rejections kapag well-oriented ka, alam mo kung saan ka patutungo, anong pwede mong kitain na nakita mong kinita na ng iba, kaya nga ginagawa mo ang ginagawa nila kasi yung resulta nila ay gusto mo maging resulta. Kaya ka humahataw, kaya ka nagpapalakas, kaya ka nagdadagdag ng learnings, kaya ka nagpupuyat dahil nga doon. Kasi may mga taong sabik agad mag-posting, sabik agad kumausap ng prospect. Imaginein mo, anong i-explain mo sa prospect mo kung wala kang alam, kung hindi ka na-orient ng maayos? Kasi ang orientation, hindi lang naman siya one day. Learning, it's a continuous learning process para mas umano ka pa eh, mas gumaling ka pa. Yung tipong pagbali-baliktarin ka ng prospects mo, kasi meron mga ganyan eh, merong mga network marketer na gigisahin ka, itetest yung ability mo. Kahit naman kumausap ka ng prospect na team, na, na team leader, millionaire, team builder, for as long as alam mo yung comp plan, alam mo paano i-execute, paano mo i-explain, paano mo i-send ang mga video, paano sagutin yung mga how nila after nila mabasa yung whole comp plan, kaya mo silang mapajoin dahil ang ganda ng orientation sa'yo. Orientation plus panoorin mo yung mga videos, pagtiyagaan mo lang kahit mapanood mo once lang talaga. Hindi ko naman hinihingi na magbabad ka kasi ang pinaka-maximum time span lang talaga ng mga video natin is, pasensya na kayo, fifteen minutes talaga. Para hindi naman siya bitin, hindi naman siya sobrang haba. Putol-putulin lang natin. Pagtiyagaan nyo na kasi dito ako kumita ng milyon. Dito ako kumita ng malaki weekly. Isinishare ko yung knowledge ko for free kasi gusto ko gaya ko, makatulog kayo ng panatag na meron kayong inaasahan weekly kumikita, kumita ay kikitain. Basta magkaroon kayo ng weekly income, masaya na ako dyan. So pahalagahan nyo itong mga video na to guys kasi ito ay galing sa puso ko, naranasan ko, naging effective na ginawa ko. Kaya hanggang ngayon nakikita nyo, andyan pa din yung kinikita ko. Ito ay dahil dito. So ang gagawin natin, once nagpadala na ng resibo, habang nag-aantay ng resibo, i-add nyo na doon sa orientation group page para huwag silang mainip na nag-aantay sila ng account nila. At very, very important kamo yung Orientation talaga. Habang nag-aantay, gawin na nating routine yan para maiwasan yung makulit na, "Ma'am, okay na ba? Ma'am," para yung eagerness niya, yung momentum, yung drive force niya, continuous nating ma-feed. Kasi mai-inspire siya na, ah, ganito pala ang tamang gawin. Ina-advise natin na wag lang manood, mag-jot down notes sila, mag-isip sila ng kanilang sariling strategy. Kasi iba-iba naman tayo ng strategy, di ba? May alam ako na hindi mo alam, may alam ka na hindi ko alam. So, ganun. Kung ano yung naiisip mo, paano mo gagawin ng ganito ang business, paano ay mag-post. So, after ng orientation, mag-practice posting ka na agad sa mga buy and sell groups. Huwag ka nang magsayang ng oras kasi yung momentum talaga dapat huwag nating putulin. Kasi pag naputol, para siyang um, ningas, uh, fire, um, kalayo. Ano ba ang kalayo? Fire. Para siyang fire na kapag um, nawala yung apoy, matatagalan ka na naman bago magpainit or bago magpasiklab. Kasi di ba, na ano na siya eh, masyado na siyang may high hope na siya. Ve- very eager na siyang mag-start. Feed mo ng information, lalo na mga motivation, motivational video, magandang orientation. Kasi, ang sasabihin niya din sa mga new recruits niya or mga new members niya, meron tayong free training. Hindi na ikaw magte-training, manonood na lang sila ng video ni Ma'am Cindy. Mag, makakapag-focus kayo sa pag-invite, sa pag-post, sa pag-invite, sa pag-post. Ako ang bahala sa orientation. Manonood lang guys. Ito, isang beses ko lang ito ni-record, in-upload ko sa YouTube, nilagay ko sa group page natin, pinanood ng lahat ng members natin. Orientation is same as napaka-importante ng posting. Yan ang, ang gusto kong huwag niyong paghiwalayin. Once na-orient ka na, mag-posting ka na. Para at least maranasan mo na na, paano? Ah, ito pala yung mga naghahaw. Ano na nga ulit ang ginagawa kapag naghaw na ang, ang tao or ang, ang inquiries? O doon mo napapasukin yung, hi, ako po si ano, ganto, ganto, ganyan. Up to the next video.